Grabe, abot talaga tayo ng Mindoro pagdi-deworm ng mga pusa. Sa previous video natin, pinakita ko sa inyo na sinundo ni Mother si Ma'am Christine sa Calapan Port. Tapos nagpunta nga sila sa bahay ni na Ma'am Christine para sa opening ng bago nilang tindahan.
After
After nga nila, dito naman sila pumunta kina Lola sa Apitong. Syempre, dahil pinakilala nga ni Ma'am Christine si Mother sa kanila, dadalhin rin ni Mother si Ma'am Christine dito sa atin. Yes guys, kahit parehas taga Mindoro sina Ma'am Christine at sina Mother, ngayon lang talaga sila nagkaroon ng chance na pumunta sa kani-kanilang mga bahay at sa kani-kanilang mga place.
Siyempre,
Hindi kasi talaga nagkakatugma yung schedule ni Mother at ni Ma'am Christine most of the time. Mga busy kasi talaga sila parehas, lalo na nga't businesswoman si Ma'am Christine.
anyways,
Anyways, na nandito naman sila, ang una nga nilang tinutukan ay yung mga pusa dito. Since sabi ko nga sa inyo sa previous video, sobrang dami nilang pusa. Kaya naman sabi ni Mother, di-deworm nga nila muna yung mga pusa dito since mahalaga rin naman talaga for all cats na ma-deworm. Syempre may lahi man o wala. Pero syempre, ang una muna nga pinakilala ni Mother si Ma'am Christine dito kina Inay at kay Tatay.
pero
Kasi alam nyo ba guys, halos magkamag-anak rin pala si Mother at si Ma'am Christine. Hindi naman sila totally magkadugo guys, pero kasi yung isa nga pong kapatid ni Mother, kamag-anakan daw pala ng asawa ng kapatid ni Mother si Ma'am Christine.
Hindi kamag
O, kayo na yung bahala mag-isip dyan guys ha.
basta
Basta yung kay Mother na kapatid, yung asawa niya ay kamag-anak ni Ma'am Christine. O, diba halos magkamag-anak na rin? Sabi ko nga, Diyos ko, napakaliit naman talaga ng mundo kasi imagine nyo magkamag-anak silang magkaibigan.
sabi
Which is hindi naman nila alam in the first place bago nga sila maging magkaibigan.
which
As in talaga maging magkaibigan, naging family friends lang din kami dahil nga sa breeding.
anyways,
Anyways, dito na nga tayo sa mga pusa. Bale, ayan guys, hindi ko nga pala nasabi sa inyo nung previous video natin.
chichika
Chika ko nga yan sa inyo guys, habang isa-isa nga nilang kinukuha itong mga pusa at dinideworm. Bale, ayan nga, pinakita ko sa inyo sa previous video guys na may mga dumedede ng pusa, diba?
bale
Pero kasi guys, yung tatlong kuting na yun, hindi po yun lahat ay anak nung mother cat na dinededehan nila. Bale, dalawa nga lang ang anak ni mother cat doon.
bale
Dalawa lang yung kittens niya, tapos yung isa ampon lang niya. Yung isang pusa kasi na binidyohan ni mother, yung halos kagatin si mother at nagalit dahil pinepet ni mother.
yung yun
Yun po ay yung isang inahin at anak po niya yung isang maliit na dumedede. Bale, ang nangyari kasi guys, yung mother cat na yon, inabandona na po niya yung isa niyang kitten.
bale
Mula nga daw po pagkaanak, ayaw na rin niya yung padedehin. Alam naman natin na hindi naman siya mabubuhay kung wala siyang dededehan.
syempre
Buti na lang nga talaga at nagpapadede pa rin yung isang mother kitten. Tapos yun nga, siya na yung nag-ampon doon sa isang kitten na ibinambando na nga nung kanyang ina. Kaya kung papanoorin nyo rin yung previous video natin, makikita nyo nga doon na yung isang kitten mas maliit as compared doon sa dalawa na dumedede.
kaya
Yun nga po ay dahil hindi po siya kapatid nung dalawa pa at naiiba nga po siya ng ina, inabando na lang talaga siya.
ah
Although oo, magkakasama pa rin nga sila dito sa bahay ni na inay, pero yun nga, hindi niya kinilkilalang anak yung isang kitten na yun. Hindi ko rin talaga alam kung paano yun nangyayari kasi syempre siya naman talaga yung umanak doon, pero ayaw niyang kilalaning anak.
yun
Buti na lang may sumalo talaga doon sa kitten na yun at hindi siya kawawa. At ayun nga, nabuhay rin naman po siya dahil nga pinapadede siya nung isang mama cat.
at
Thankful naman tayo para dun sa isang mama cat na yun.
Anyways,
Let's go back to the video. Kaya rin nga po pala dinideworm nila itong mga kittens na to kasi yung isang malaking cat, malaki po yung tiyan niya. Alam naman natin guys na kapag malaki yung tiyan ng ating mga pets, yung hindi proportion yung laki ng tiyan nila sa katawan nila, ibig sabihin mabulati sila.
la.
Lalong-lalo na kung alam nyo naman na hindi nyo na-deworm regularly yung inyong mga pets. Diyos ko guys, mahalaga na ma-deworm sila kasi delikado rin talaga yung paglaki ng tiyan. Anyways, ayun na nga, after nilang mag-deworm, nagbabay na rin naman sila dito sa Apitong kasi alam nyo ba, gagala pa ng gagala dito sa Mindoro si Mother at si Ma'am Christine. O diba talagang vacation ang mga businesswoman, kaya naman hahayaan natin sila magala ngayon at sasama na lang tayo sa kanila.
In. Ala.
Abangan nyo sa susunod na video guys yung mga gala nilang dalawa ha.